Timpla sa balde at planggana.
Guys, at eto nga, agad-agad ako bumili nito pagkapanood ko sa Jessica Soho na trending tong product na to. At effective nga daw, kaso parang hindi ata pa siya FDA approved ganyan. Pero naibebenta na siya sa mga market ganyan guys. Tapos, susubukan ko nga siya kung maganda ba to or effective ba talaga siya. Kasi nagtrending talaga tong product na to pagkatapos siyang ipalabas sa Jessica Soho guys. Ayan. Kung makikita nyo, ito yung binili ko, meron siyang lotion. Hindi ko lang alam kung, ayan, nakalagay naman dyan ay super whitening and glowing body cream. So, ayan, body cream. May lotion pa to eh. Nakalagay dito ay skin whitening bleaching cream. So, nakalagay naman dyan kung paano siya gamitin, how to use. Tapos, ayan yung itsura niya. Yung amoy niya, hindi siya mabango eh. Yung amoy niya hindi mabango. Parang amoy siyang, hindi ko mawari yung amoy niya, pero amoy siyang parang bleach talaga na, ano, parang matapang ganun. Pero, tignan natin kung ano yung magiging effect nito sa skin ko. Dumikit na nga siya sa <laughs> ano ko. Ayan. So guys, ayan siya. Itatry natin ngayon. Ay, natapon. Try natin ngayon sa skin ko. So, ayan. Kukuha lang tayo ng ilang ano, ayan.
So, ang gagawin lang natin guys ay ibababad natin to sa skin ko. Siyempre, titingnan natin to, tatry natin to ng ilang days. So, ayan. Makikita nyo hindi siya smooth kapag pinahid mo. Pero, napakabilis ma-absorb ng skin mo. Pero, hindi naman yung ano, kasi bleaching naman to eh. So, ayan, magta-try tayo dito sa aking pinaka ano. Ayan, dito kasi maitim talaga to eh. Tingnan natin kung legit ba yung sinasabi ni Jessica Soho dito. Baka mamaya, <laughs> hindi naman sa pag-ano, pero nasa isip ko parang strategy yung nangyari eh. Ang galing din. Halos nag-trending din to. Napakadaming bumili nito. Nasa TikTok na nga to eh. Baka nasa Shopee na rin to. So, ayan. Ibababad ko muna siya ng ilang minutes, tapos saka ko babanlawan. So, wala naman ako nararamdaman na pangangate or pantal-pantal sa skin ko kasi nagbabad na rin ako dito. Ilang minutes na rin nakababad. So, wala naman ako nararamdaman. So, guys, ayan. Kung makikita nyo, ganyan yung kanyang texture niya. Ayan. Pero pag pinahid mo siya sa skin, hindi siya smooth. Ayan, parang ano siya. Kasi bleaching naman to, hindi naman talaga siya yung... Pero merong lotion nito. So, ayan. Kaya natin try yung lotion niya. Ayan, ibababad ko lang yan.
Napakalabnaw lang nito guys, hindi siya malapot, kaya mabilis siyang matapon kasi malabnaw siya. So guys, ito nga at babanlawan ko na siya. Mahirap din pala siyang tanggalin, no? Kung di mo sasabunin.
Hi everyone! Ngayon nga ay magbibigay ako ng honest review ko tungkol sa Heroliza Bleaching Cream. So, ayan siya guys. Ayan. Meron pa ako sa kamay. So, ayan. Una kong ginamit itong bleaching cream dahil nga pang beginner siya. Hindi ko pa na-try yung lotion nito. Ginamit ko na to, 2 weeks ko nang ginagamit to, kaya i-share ko siya sa inyo kung anong naging experience ko dito. Yung kanyang packaging, ayan, ganyan. Tapos, yung cream nito, hindi malapot, malabnaw yung cream. Yung amoy niya, medyo parang matapang, ganyan. Tapos, ayan, pag sinara mo siya, may, ano, parang magiging sabog-sabog siya. Kaya expect nyo na yun, guys, kapag ka bumili kayo nito. Ayan yung packaging niya, plastic lang kasi na ano. So, yung itsura niya, ayan, puno to eh, nung binili ko. So, ayan. Ayan, maano lang, malabnaw yung pagkakakream niya. So, ayan. So, yung paggamit ko nito ay sa gabi, pagkatapos ko maglinis ng katawan o sarili, bago ako matulog, binababad ko siya ina-apply ko siya sa mga dark area lang, yung mga gusto kong mag-brighten lang, doon ko lang siya ina-apply, guys. So, sa 2 weeks na paggamit ko, hindi ko siya kayang ibabad ng 2 weeks na paggamit ko nito, hindi ko siya kayang ibabad ng matagal sa balat ko. Bakit? Kasi naiirita ako guys kapag binababad ko siya sa balat ko. Bakit? Kasi nga guys, dry skin kasi ako. Pag nilagay mo to sa skin mo, parang feeling ko napaka-dry tapos malagkit siya. Ay nako, yung pusa. So sorry, nagalaw-galaw yung video natin. Ito yung salarin, ginagalaw niya yung ano ko. So say hi. <laughs> Si Piletot. <laughs> Ayan, may konting extra nagalaw niya kasi yung camera ko. Ayan guys, pag pinahid mo siya sa skin mo, parang gusto mo na siyang banlawan agad dahil nga malagkit, tapos parang ano, ang dry-dry talaga sa skin. So, ayun. Hindi naman siya mahapdi sa balat, wala namang pagka hindi naman namula yung balat ko o ano pa man. Ayun lang, malagkit lang tas dry talaga sa skin kapag pinahid mo siya or binabad mo siya. Parang gusto mong hanapin na yung tubig para banlawan na yung skin mo. Pare, sa kasabi nga, tiis ganda ganon. So, pinilit ko siyang pagtiyagaing ibabad para makita natin yung effect niya sa skin. Kung effective ba talaga, kung nakakaputi ba talaga siya. Yun guys, 1 week ko siyang ginamit, wala akong nakitang pagbabago. Wala pa akong nakitang pagbabago sa 1 week ko na paggamit. Sa 2 weeks ko na paggamit, parang hindi ko pa rin feel kung may nagbago ba. Kasi sabi, 2 weeks lang mayroon ka ng pagbabagong makikita. So, Guys, ganito na lang. Magbibigay ako ng second or third reviews ko tungkol sa product na to. Kung aabot dyan na makapagbigay ako. Kasi titignan talaga natin yung effect niya. Baka kasi kailangan talagang tiyagaan, hindi lang 2 weeks or hindi lang 1 weeks. Baka kailangan umabot pa ng mga months bago natin makita talaga yung effect. Or baka naman kasi hindi mabilis yung hiyang sa akin. Kaya ganun siguro, wala pa akong nakikitang effect sa akin. So, ayun guys, nagiging honest lang po ako para sa lahat ng mga manonood ko, ganyan. Yun lang, kung meron po kayong mga katanungan, pwede kayong mag-comment dyan. At sa lahat po ng nakagamit na nito, baka pwede po kayong mag-comment dyan para po sa lahat ng mga gustong bumili nito, mga naiengganyong bumili nitong product na to. Kung nakagamit na kayo, baka pwede nyo namang i-share yung mga karanasan nyo din sa paggamit nitong product na to. Yun lang, maraming salamat sa panonood. Sana nagustuhan nyo yung pagre-reviews nito. Abangan nyo na lang yung second reviews ko tungkol sa product na to. Salamat!